Good morning, guys! Ayan, ito na nga tayo ay nandito sa Dasmariñas Oval. Ayan, napakalawak nito, guys. At malinis, mahangin. Ayan, masarap dito mag-exercise every morning and afternoon. Ayan, tuwing maaga akong nagigising, pumupunta ako dito. Kasi masarap sa feeling yung nag-exercise ka tuwing umaga or hapon kasi nagiging active yung katawan natin and then yung mind natin. Kasi may mga pagkakataon na matamlay yung katawan ko, yung isip ko. So, ito yung naiisip kong paraan para maging active ang aking isip. Para hindi ako lang nag-iisip ng mga kung ano-ano mga negative sa buhay. Ayan, tumatakbo na lang ako. 1 hour na pagtakbo. And then, okay na. Ayan, nakikita niyo naman guys, talagang masarap siya tumakbo kasi malakas yung hangin. Yung pagaspas ng hangin sa katawan mo pag tumakbo ka ay talagang masarap sa feeling and fresh air pa. <clears throat> Masarap yung, kasi hindi ako palalabas ng bahay. So, kapag nakakapunta ako dito sa Oval, mahangin, presko, maluwag, parang fresh air is very important sa aking body. So, nare-refresh yung aking mind, yung aking katawan. Dito naman guys ay ito yung second day ko ng pagtakbo dito ulit. Ayan, ako lang mag-isa lagi kasi wala naman yung hubby ko. Yung anak ko, hapon na, tanghali na nagigising. So, bago ako mamalengke, dito muna ako natakbo. O, diba? Ito, I think, hapon yata to. Kasi padilim na. Or hindi ko alam kung umaga ba. Basta, routine ko na to na kapag hindi ako masyadong busy or mahina yung isip ko na, ano ako, nag-exercise. <clears throat> Ano yun, be? Ay. Ayan na nga. O, diba? Sa isang oras na paglalakad-lakad ko dito, talagang tagaktak yung pawis ko. Lalo na kung samahan mo pa ng pagtakbo.
Second round.
Talagang lalabas yung ating mga toxic.
Second round.
At ito na nga, at ay gumanda ng ating pakiramdam at naging active na ulit ang aking